Ustad, may tanong.
Okay.
Sabi niya, bakit bawal daw ang suot sa lalaki?
Akyat ka muna sa Magdebate kayo, Ustad.
Gold. Okay.
Amo na, amo na.
Okay. Ang tanong niya, bakit daw bawal yung gold na isuot?
Alahas.
Ang propeta na po nagsabi, hinawakan ng propeta yung silk o ginto sa kanan niya. Yung ginto sa kanan niya at sa kaliwa niya ay tela ng silk. Sabi niya, ito ay haramun ala dhukuri ummati. Haramun ala dhukuri ummati wa halalun ala inathi ummati. Sabi niya, itong dalawang to,
Para masabi mo yung side mo para magkaintindihan tayo.
Dito no?
Para Para sa Ash'ari na yan.
Sa ano pa rin. Okay.
Eh, umakyat dito para
Mismong propeta nagsabi na haram, ano pa ba? Kailangan, alam niyo, pag may hinaram, okay, makinig, makinig muna. Pag may hinaram ang propeta, hindi mo na kailangan tanungin bakit haram. Pag hinaram na ng propeta, matik na yun.
Oo.
Alima man alim, wa jahila man jahil. Alam mo man ang nasa likod nito o hindi. Hindi mo man alam, wala ka ng sami'na wa ata'na. Yan ang katangian natin na mu'min. Kapag ano ang sinabi ng Allah, haram, sinabi ng propeta na haram, sami'na wa ata'na. Kahit hindi mo alam ang nasa likod nito.
Hindi ko rin napag-aralan ng Imam Shafi'i.
Saka, Ustad, yung ba niyan, yung benefits niyan sa non-Muslim, sinabi ng doktor, yung pagsuot ng lalaki ng gold, nakakapaghina ng sin.
Yes, ayun nga sabi nila. Oo.